Ay napakasakit naman ang sitwasyon na ito. Mukhang totoo yung sinabi natin sa Sara Duterte na mas masakit pa daw ang maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa sa impeachment. Pero sa tingin ko wala nang sasakit sa ganito. Sa sitwasyong ito na yung mga kaibigan mo mismo dyan sa Kongreso ay naubos na. Yung mga kaibigan mo na yung ilan ay mga kumare mo pa ay wala na rin. Ang ibig kong sabihin, pumirma din po <laughs> at pabor sa impeachment nyo etong mga tinuturing nyong kumare. Ito yung totoong kaibigan. Sa tingin ko bakit ika mo? Kasi kung totoong kaibigan ko talaga, hindi mo ito tolerate yung mga nakikita mo na dapat ayusin sa isang kaibigan na katulad nga ni Sara Duterte. So yung mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa, ni na Robin Padilla, Bong Go, hindi yan totoong kaibigan ni Sara. Mga traidor yan. Kasi gustong mapasama lalo si Sara Duterte. At binubuyo pa, tinotolerate, 'di ba? Ginagatungan pa para lalong mapasama. Hindi kayo mga totoong kaibigan ni Sara Duterte kung ganon. Dahil, yun nga, ang totoong kaibigan, pag may nakitang hindi tama, talagang dapat magsalita. Dapat bigyan ng leksyon din, katulad ng nangyayari ngayon. Ay abay dito, oh, tingnan niyo po, Congressman, kung sino man ito, ng 2nd District ng Bohol at Congressman Tutor ng 3rd District naman ng Bohol din, itong dalawang ito ay parehas daw na kumare ni Sara Duterte at pumirma nga pabor para sa impeachment netong si Tambalustay. Masaklap ano, sa pantahan ng mga netizens na relaxed etong si Sara Duterte sa kanyang press con kamakailan tungkol nga sa kanyang reaction umano sa pag-usad ng impeachment sa Kamara. Relaxed. Hindi siya nag-alburuto sa galit katulad ng nangyari dati. Ay siguro nasabihan na. At isa pa, baka kasi sakaling umobra na naman ngayon yung kanilang paawa. Abay nako, sana hindi na, ano ho. Oh, may pabiro pa etong isang ito sa press con. Pero ang totoo niyan, kitang-kita po kung ano yung damdamin niyo dito sa impeachment na ito. Bakit po? Kasi kung ano yung statement, kung ano yung narrative ng mga taong nasa paligid mo na puro negatibo, galit na galit, at nagngangalngal dahil nga dito sa impeachment na nagtagumpay sa Kamara, yan at yan po. Ikaw at ikaw din yon, Sara Duterte. Yung mga statement at yung mga ngalngal ni Bato de la Rosa, ganyan na ganyan ang nararamdaman niyo po. So mukhang ito yung sinasabi na Mapanlinlang? Nililinlang niyo po ang mga kababayan natin. Una nang ginagago niyo ang mga kababayan natin. Pero ang masaklap nga dyan, may mga natutuwa pa rin kahit sila po ay ginagago na at nililinlang na. Ay talagang masaklap yan.